So yun mga kamanok, magandang araw po sa ating lahat. Bali, eto pong video na to ay karugtong po nung nakaraan nating video about po dun sa paggamit natin o ginagamit natin na vitamina na pantao dun sa ating manok sa pagkukondisyon. So bali may nag-message po sa atin at wag na lang po natin i-mention kung sino siya. Ang mensahe niya po, bakit daw po tayo gagamit ng vitamina pang tao sa pagkukondisyon ay meron naman daw pong maraming vitamina na mabibili sa poultry supply na pangmanok talaga. So yung mensahe niya po sa atin mga kamanok ay napakaganda po para po dun sa ibang mga subscriber natin, followers natin. Mainam po yung paggamit ng vitamina na mabibili natin sa poultry supply dahil ito po ay pinag-aralan ng mga eksperto na ito talaga ay pangmanok talaga. Pero para po sa akin mga kamanok, sa katulad ko po na gumagamit ng vitamina na pangtao, ang masasabi ko po dyan mga kamanok, yung ganito pong Centrum Advance na ginagamit ko sa conditioning, hindi lang naman po ito yung ginagamit ko. Gumagamit din po naman ako ng pangmanok talaga sa pagkukondisyon. So, ito pong Centrum Advance mga kamanok, para po sa akin, kaya hindi ko po tinatanggal sa aking pagkukondisyon o kasama siya sa vitamins sa conditioning ng aking mga alaga dahil nakasanayan ko na po mga kamanok. So, para po sa akin mga kamanok, kahit ito po ay vitamina na pantao, napapagalaw ko po na maganda yung manok ko dito, napapakilos ko ng maganda. At ang higit sa lahat mga kamanok, yung nilalaman po nito mga kamanok, vitamin A to C. So plus may zinc pa. So iba po yung vitamina na to mga kamanok kung compare mo dun sa vitamina na pangmanok talaga. Oo, pangmanok talaga siya mga kamanok. Pero iba po yung experience ko sa paggamit ko nitong vitamina pang tao, etong Centrum. So nasa inyo naman po yan mga kamanok kung kayo ay gumagamit ng vitamina na pang tao. Kung ang gagamitin nyo po ay yung vitamina na pangmanok talaga. So nasa inyo po yan. Wala naman pong masama, bawal sa paggamit po ng vitamina na pangmanok dahil yun po talaga ay para sa kanila. Para po sa akin naman, etong Centrum, so kagaya po nung nakaraan na sinabi ko na nakasanayan ko na talaga. Napapagalaw ko ng maayos yung manok na kinokondisyon ko. At ang higit po sa lahat mga kamanok ay nagpapanalo po yung kinokondisyon ko sa ganitong pamamaraan.
So, tayo naman po ay kanya-kanya ng pamamaraan. So, kung gumagamit ko ng vitamina na pang tao at dyan ka nagpapanalo, bakit mo pa papalitan? So, kung siguro, pag time na hindi na gumana o hindi na umubra yung ganitong vitamina na tao na ginagamit ko sa pagkukondisyon sa manok, siguro po magsiswitch ako. Pero sa ngayon, kung ano yung nakasanayan ko dati pa, yun pa rin po yung ginagamit ko. So, maraming salamat po doon sa nag-message sa atin. At para po sa akin ay napakaganda po nung mensahe ninyo. At doon naman po sa ibang gumagamit ng bitaminang pangtao, nasa inyo po yan kung ipapagpatuloy nyo o ititigil nyo o magsiswitch po kayo sa bitamina na pangmanok. So, yun lang po. Marami pong salamat sa panonood. Sana po ay nabigyan ko po ng kasagutan yung mensahe sa atin. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat, mga kamanok.